Nakakagulat, nagasto sa kasal nina Kim at Paulo inabot sa napakalaking halaga. Usap-usapan nga ngayon sa social media ang tungkol sa kasal nilang dalawa. Ayon sa mga netizens, hindi sila makapaniwala na mangyayari ang bagay na hindi nila inaasahan. Dagdag pa dito, napakatiyaga daw nilang dalawa at naabot pa nila ang araw na kanilang hinihintay. At dito nga ay lumabas ang mga katanungan mula sa mga fans kung magkano ang inabot ng aktor sa kanyang nagasto sa kasal. Dito ay sinagot ng aktor ang katanungang ito, ani niya hindi na daw mahalaga ang halaga ng kanyang gastos para dito. Ang mahalaga daw dito ay natupad na niya ang matagal niyang pinapangarap. Laking tuwa naman ng mga netizen at ang mga fans nila dahil napakabuting tao at asawa ng aktor.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.